Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here
Hola, hola there, Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. So narito ang update natin patungkol kina Donny at Belle Mariano. Itong araw na ito ay ang pinakamasayang araw ni Belle Mariano dahil nga ito ay merong achievement na naman ang unlock na kung saan ito ay ang academic achievement. At syempre alam natin na maraming proud, isa na rito si Mommy Maricel and of course ang R J De La Fuente and of course mawawala ba si Donny Pangilinan na nag-comment ng congratulations po sa post ni Belle Mariano. Kaya naman Belle Mariano, congratulations sa iyong academic achievement. Narito naman ang video at panoorin ninyo mga Bobs. So yun lamang ang chika natin patungkol kina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Thank you, thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more, more, more DonBelle updates. See you on my next one. Bye-bye!
Always together, near and far, closer together everywhere. I will be with you every day. Say you love, love me together, never stop and never whatever.